Hi guys, what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. For today's video guys, ay magmumukbang tayo guys ng mami. Dahil nga masama yung pakiramdam ko guys, ayan ang aga ko nagising para kumain lang ng mami. Dahil iinom ako ng gamot guys, kailangan kong kumain bago uminom ng gamot. Aywan ko ba guys, bakit sumama yung pakiramdam ko? Kalabaw naman. <laughs> Nagkakasakit din pala yung kalabaw. <laughs> So ayan yung mami guys, ang sarap nito guys, ang lasa. Lagi ako nagpapabili sa asawa ko nito, ito yung uuwi siya sa gabi. Ang sarap niya kasi ialmusal guys, nakakawala talaga siya ng sama ng pakiramdam. Kain. <clears throat> Sarap na ito guys. Masama kasi yung pakiramdam ko. Masarap kumain ng ganito pag masama yung pakiramdam. <laughs> Ang lasa niya. Hinaluan ko ng kanin. <laughs> Hindi mabuhay na walang kanin eh. May paminta.
Ang dami niyang laman guys. Mga ganito oh. Tuwalya ng baka. Sarap. Ang sarap. Nakakawala ng ano. Nakakalakas. Nakaka-refresh ng ano. Ng lakas. <laughs> Inom kasi ako ng gamot. Maaga pa to eh. Maaga pa to para sa akin eh. Anong oras na? Alas 7 pa lang. So, nagising lang ako guys para kumain to. Nagising lang ako para kumain para makainom ako ng gamot. Kaya ayoko uminom ng gamot guys na walang kinain. Ewan ko ba kung bakit biglang sumasama yung pakiramdam ko. Sign of aging. <laughs> Laging ano eh. Laging puyat. Kailangan magpuyat eh. Dahil sa gabi lang pwedeng magtrabaho. Sa araw kasi puro trabaho, puro gawaing bahay. Kaya sa gabi na makabanat ng ano, makabanat ng trabaho. Sa gabi na makakaano, maka extra extra. <laughs> Yun yung kapitbahay namin.
Grabe ang pawis ko. Wala kaming electric. Wala akong electric pan sa loob ng electric pan. Ang ingay ng mga aso, sarap kainin. <laughs> Kung maingay dyan, kainin kita. <laughs> Ingay ng mga aso na yan. Araw-araw na lang. Kunti na lang guys. Pagkatapos ko nito guys, matutulog na. Matutulog ako ulit. Mababawi ko yung lakas ko guys. <clears throat> Grabe yung pawis ko. Tagaktak. Yung cellphone ko, hindi ko alam kung saan ako titingin para maka eye to eye ako. Makapag eye to eye ako. Para maka eye to eye ako sa mga nanonood sa akin. Hindi ko alam kung saan ako titingin. Dito, sa baba or sa mata ko mismo.
Grabe, ang sarap. Huling ano, last bite. <laughs> Huling subo pala. Ay, hindi naman. Pang pinale. Smooth. Hindi halatang gutom. Busog. So, tapos na ako kumain guys. Iinom na ako ng gamot. Ayan, Saridon pala to guys, iniinom ko. Yung Saridon kasi guys, maganda raw to sa mga binat, sa mga yung laging pagod sa trabaho. Ayan, sa mga nabibinat din, maganda rin. Ayan, Saridon. <clears throat> Dahil bawal magkasakit guys. <laughs> Dahil bawal magkasakit, Diyos ko. Alagaan ang sarili natin. Kahapon pa masama yung pakiramdam ko guys. Ang dami ko nang ginawa. Ang dami ko nang ginagawa, mga nagsusuob. <laughs> Kung ano-ano pinagagawa ko sa sarili ko. Sinuob ko na yung sarili ko. Kasi parang ang bigat ng pakiramdam ko kahapon guys. Para akong ano, ang sakit ng mga katawan ko.
Kagandahan lang kasi dito sa bahay, kahit masama yung pakiramdam, kumikilos ka talaga kasi wala kang aasahan. Bakit din kasi yung masama yung pakiramdam mo guys, na higa ka lang ng higa, yung pahinga ka lang ng pahinga, lalong sumasama yung pakiramdam mo. Kaya ako kasi pag masama yung pakiramdam ko, kinikilos ko talaga dito sa bahay. Kaya ang bilis mawala ng ano, buyag, pre-usog, pre-bate. Ang bilis ko makarecover kasi kinikilos ko talaga sa bahay. Kinikilos ko dito sa bahay kasi hindi ko naman pwedeng pabayaan yung mga anak ko, di ba? Hindi ko naman pwedeng hindi asikasuhin. Ayun, kailangan kumilos. So, nakakatulong din yun guys, yung ano, lagi tayong may ginagawa. Kailangan ano, galaw-galaw din para hindi ma-stroke. <laughs> Mahirap kasi yung alagaan mo yung sakit mo. Kung masama yung pakiramdam mo, ihiga mo lang ng higa. Diyos ko. Feeling ko, lalong sasama yung pakiramdam ko pag higa, higa ako ng higa. Ihiga ko yung masamang pakiramdam ko. Kaya maganda talaga, nakakatulong din talaga yung ano, yung marami kang ginagawa lagi. Yun lang. <laughs> So, yun lang guys, matutulog na ako ulit. Thank you for watching.